Ang Eastern Quezon po ay binubuo ng Alabat Island, Atimonan, Calauag, Gumaca, Guinayangan, Lopez, at ng Tagkawayan.
Mayaman po kami sa magagandang tanawin. Ang karaniwan po ang kinabubuhay ng mga tao po dito ay agrikultura po at pangingisda.
Kilala po ako bilang Kanesi dito sa Alabat Island. Nagtuturo po ako sa loob ng tatlumpung taon dito sa Quezon Elementary School.
Dito po sa Barangay Inaklagan, ang pagkakilala po sa akin dito ay si Katisoy, aking hanap buhay bilang isang manggagawa na furniture.
Albert Malabatuan. Ang trabaho ko po ay nagtatanim po ng palay, nagkukupras po ng niyog.
Gemma Gonzales. Ang trabaho ko po ay nagtitinda po ng damit.
Rodrigo de Homo, isang mangingisda dito po nakatira sa Barangay Pansol, Bayan ng Lopez.
Kiana Paula Ancheta, pero mas kilala po ako sa aming bahay na Yayang. Ako po ay nag-aaral sa Southern Luzon State University. Ako po ay first year college at ang course ko po ay Bachelor of Science Education, major in Mathematics.
Kilala po ako sa tawag na Ma'am Melay, isa pong math teacher dito po sa Atimonan National Comprehensive High School. Ang tinuturuan ko po ay mga grade seven students po.
Mula po ako sa pamilyang debotong Katoliko.
Dati ko pong relihiyon ay Katoliko.
Ako po ay dating Katoliko.
Mula pagkabata po ay debotong Katoliko na po ang aking angkan.
Ako po ay dating isang Katoliko.
Ako po ay Katoliko po. Hindi po ako na kontento lang sa pagsisimba, kundi nagsuri din po ako sa born again po. Nagdalo rin po ako ng mga worship service doon. At ganoon din po, nakinig din po ako ng aral po sa Saksi ni Jehovah.
Mula nung ako'y silang, ay ako po ay Katoliko. Hanggang seventeen years old po ako. Ngayon po, lumipat ako sa ano, sa Born Again. Walong taon po ako sa Born Again.
Isang pagkakataon po na napunta po ako sa aking tito sa Infanta Quezon. Siya po ay tinatawag na born again Christian. Doon po na hikayat po nila ako na sumama o umanib sa kanilang pananampalataya. Nung dumating po yung pagkakataon na matagal na po ako na ka- kaanib sa kanila, ipinasya po ng aming pastor na magturo na rin ako.
Ako po ay naging katekista mula high school hanggang ako ay mag-college. May mga rebulto po kami sa aming bahay at kapag po alas sais ng hapon, kami po ay lumuluhod at nagdadasal po kami ng orasyon. Bago po matulog, magrorosaryo po kami.
Linggo-linggo po ako nagsisimba. Sa katunayan po ay bahagi po ako ng choir doon po sa simbahan po namin.
Ako po ay pinalaki ng mga magulang ko na laging sumisimba, kagaya nga po ng pagdadasal at palaging pagdalo ng mga misa, gayon din po ay pagdalo sa iba't ibang kapiestahan. Talagang dumadayo pa po kami ng piyestahan para lang po makiisa at makisaya sa mga ganong gawain.
Ang paniniwala po namin sa pagrerelihiyon ay dapat po namin sundin yung mga utos ng Diyos at sundin yung iniuutos ng relihiyong Katoliko. At kapag sinunod namin yun, pag kami ay namatay, pupunta kami sa langit. Hindi kami mapupunta sa impyerno. At yung Katoliko talagang siyang tama.
Ang pananaw ko po nun sa relihiyon ay kailangan po yun ng tao sapagkat yun po yung magiging basehan kung makakapunta po siya sa langit pag po siya ay binawian na ng buhay. Kaya pag po hindi po kayo nagrelihiyon, sa impyerno po ang punta niyo. Parang ganun lang po yung alam ko.
Ang paniniwala ko po noon tungkol sa relihiyon ay pare-parehas lang po kami ng sinasambang Diyos, magkakaiba lamang po kami ng paraan ng pagsamba at ng paniniwala.
Ang pagkakaalam ko sa relihiyon born again, ay dito kami maliligtas. Dahil ang tinuturo sa amin ay naayon din sa Biblia.
Ang naririnig po namin sa Iglesia ni Cristo noon ay makasarili. Pagkat sinasabi ng Iglesia ni Cristo, sila lang daw po yung maliligtas.
Sabi ng tatay namin, kapag ka daw po ang isang kaanib ay hindi nakapaghandog, ay sinisingil daw po at saka binabasa daw po yung pangalan at saka yung halaga.
Sinasabi po ng ibang tao tungkol po sa iglesia ay, yun nga po, marami pong bawal.
Bawal po ang mag-inom, bawal po ang magsugal.
Sa Iglesia ni Cristo raw, ay sapilitan ang pag-aabuloy.
Noon po, ang alam ko sa Iglesia ni Cristo ay pakiramdam ko po napaka-boring ng buhay nila kasi po hindi sila nagse-celebrate ng piyesta, wala rin po silang Pasko. So pakiramdam ko po ay napakalungkot po ng buhay nila.
Noong pong teacher na po ako, nakilala ko po sina Ma'am Kalusin po at Sir Kalusin. Sila po yung nag-anyaya naman sa akin na dumalo po sa kanila pong pamahayag.
Inanyayahan po ako ng isa sa aking mga kaibigan na dumalo sa pagsamba. Hindi ko siya natanggihan, pinagbigyan ko po siya.
Naanyayahan po ako ng kapatid ko na isang kaanib sa Iglesia ni Cristo.
First encounter ko po sa Iglesia ni Cristo ay noong mapunta po ako sa Laguna.
Yung anak ko pong panganay ay may nakilala pong kapatid sa Iglesia ni, ni Cristo. Siya po yung ano, nag-anyaya sa anak ko at saka doon po sa kaibigan niya na dumalo po sa pamamahayag. Siya ay dumalo ng dumalo hanggang po sa siya po ay nabautismuhan na. Nagbakasyon po siya sa amin. Sabi po niya sa akin, dumalo ako ng, ano, ng pagsamba. Sabi ko, bakit kailangan pa? Ay, may relihiyon naman tayo. Sabi ko gano'n. Binaliwala ko lang po yun. At sumunod po, nung umuwi uli siya, ganun po uli ang sabi niya, madumalo po kayo. Kahit isa lang po. Sabi ko, sige, isa lang. Pagkatapos nun, wala na ha. Sabi ko ganun. Kasi may relihiyon naman tayo. Sabi ko ganun. Tapos dumalo na nga po ako nun.
Inanyayahan ako ng aking kaibigan. Sabi po niya, may pamamahayag ang Iglesia ni Cristo, baka pwedeng maanyayahan ka. Pakikinig ka lang. Sabi ko, sige. Siguro po nasa kalahating taon bago ako napapayag makinig sa mga aral ng Iglesia ni Cristo.
Noong ako po ay hin- umalis na sa, ano, sa born again, nasa ilang taon din po akong walang uh, dinadaluhang mga gawain o pagsamba. Mayroon po nagmisyon sa akin. Subalit, hindi ko po pinagbibigyan, hindi ko sila iniintindi. Anim na buwan po sila nagmimisyon sa akin. Talagang inaayawan ko po.
Noong mga panahong ako'y inimbitahan, hindi ko po alam kung bakit ako sumama. Ilang buwan, napapayag po nila akong doktrinahan.
Nung sila nagmimisyon na sa akin, nakita ko sila, para akong binalang ko ng Diyos. Pinagbigyan ko sila bigla. Doon, yun na po ang simula.
Nung dumalo po ako sa pagsamba, humanga po agad ako pagpasok na pagpasok pa lang po. Kasi ramdam ko po yung very solemn po. Wala pong nag-uusap. Tahimik po. Wala po akong mahanap na kagaya po ng ganong uri po ng pagsamba.
Dito ko po nakita ang kaayusan ng mga sumasamba, bukod po ang lalaki at babae.
Wala mga santo, wala mga santa, mga rebulto. Nagtataka po ako. Ako'y kakaiba ito.
Naobserbahan ko din po sa kapilya ng Iglesia ni Cristo na napakaganda po ng design.
Nung nagtuturo po yung ministro, napansin ko po na galing po sa Biblia yung itinuturo niya. Hindi po sariling kuro-kuro yung kanyang sinasabi sa oras po ng pagsamba. Yung pong Sinasabi niya po ay galing po talaga sa Biblia.
Pinakikinggan ko mabuti kung ano yung talagang tama at totoo.
Lahat sa Biblia nang gagaling, lahat ng ito ay mga katotohanan.
Hindi sila nagbibigay ng sarili nilang kuro-kuro, kundi magtatanong po sila at sa Biblia po sila kumukuha ng sagot.
Talaga pong may tanong po, binabasa po sa Biblia. Doon lang po kinukuha talaga yung mga sagot. Kaya po manghang-mangha po ako dahil yung mga tanong po na gumugulo sa isip ko, nasagot po ng ministro po.
Lahat ng katanungan ko po noon ay sinasagot po ng ministrong nagtuturo batay po sa Biblia. At minsan po ay pinapabasa pa po mismo sa akin yung talata ng Biblia na sumasagot po sa mga katanungan ko.
Ang napansin ko po dun sa aral na sinasampalataya ng mga Iglesia ni Cristo, unang-una ko pong napansin yung sugo. Ang sabi po, paano ka mangangaral kung hindi ka sinugo? Napaka-importante po pala sa isang relihiyon yung may sinugo. Nagulat po ako. Ngayon po, napag-isip ko, ituloy ko po yung pakikinig sa Iglesia ni Cristo.
Nung ako po ay nasa Katoliko, sa pari po ay babasahin po nila ang Biblia. Pagkatapos, sila na po mag, ang magbibigay ng paliwanag dun sa binasa nila sa Biblia, sarili po nilang palagay, sarili po nilang paliwanag.
Ang iglesia po ay napakalayo po ng pagkakaiba. Kasi po ay tunay po yung, yung kanilang itinuturo. Sa oras po ng pagsamba, talaga pong nararamdaman mo yung, yung espiritu ng Ama. Samantalang po sa kinagisnan ko pong relihiyon, hindi po ganun. Kumbaga po ay basta lang po makasamba.
Dati ko pong relihiyon kasi may nagsiselfone, maingay, kahit po may nagtuturo sa unahan. Sa Iglesia ni Cristo po, ang pagsamba po ay talagang may pagrespeto po at mararamdaman mo po talaga ang pagsama ng Diyos sa ginagawa po nilang pagsamba.
Ang kaibahan po ng pagtuturo ng ministro at ng sa Katoliko, sariling pananaw po nila, at sa Iglesia po, sa mga pagtuturo po nila, nanggagaling po lahat sa Biblia.
Hindi tulad po nung ako nasa ibang relihiyon, nagawa sila ng kuro-kuro na hindi naaayon sa Biblia.
Ang turning point ko po, kaya po ako umanib sa Iglesia ni Cristo ay na-realize ko po yung mga aral na totoo po, na siya pong dapat aniban ng bawat tao.
Yun pong paniniwala ko po noon na tungkol po sa Trinity o ang Diyos po ay may tatlong persona na bago po mula po ng tinuruan po ako ng ministro sa doktrina dahil ang Diyos po ay iisa, ang Ama. At ang Panginoong Hesukristo po ang tagapamagitan sa Ama. At ito po ang turning point ko para umanib po sa Iglesia ni Cristo.
Ang turning point ko po, kaya po ako umanib sa Iglesia ni Cristo, ay narito po ang tunay na aral ng Diyos at ang tamang kaligtasan.
Pinatutunayan ng Biblia at marami pong patotoo na makikita sa Biblia na ang kapatid na Felix Y. Manalo ang siyang sugo ng Diyos sa mga huling araw. At yun ang turning point ko.
Ang turning point ko po ay sa pasugo po, marami po akong natutunan sa loob ng Iglesia ni Cristo. At doon po sa pasugong yun, doon ko po nakita yung magtatamo ng kaligtasan na kailangan pumasok sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Ang tunay na relihiyon ay nagbabatay lamang ng mga turo na galing sa Biblia, na ito siyang sinasampalataya na lalo tigit nga ng ito ay nasa Iglesia ni Cristo, na walang ibang tinuturo, magtanong man at magsagot galing pa rin sa Biblia. At yun po ang naging turning point ko.
Ang turning point ko po ay yung unang pagdalo ko po ng pagsamba sa loob ng Iglesia ni Cristo. Sapagkat napatunayan ko po yung aral na nakasulat po sa Biblia mula po nung dinodoktrinahan ako hanggang sa sumamba po ako. Nakita ko po yung tunay na paglilingkod po sa ating Panginoong Diyos. Kagaya po nung wala pong sinasambang rebulto at ang Panginoong Diyos po ay sinasamba sa kanyang pangalan.
Nung nalaman po ng mga kasamahan ko po sa trabaho, mga co-teachers ko po, tsaka mga kaibigan ko at kamag-anak, na umaanib na po ako sa Iglesia ni Cristo. Hindi po maiwasan, may mga sinabi po sila na hindi na daw po ako makakasama sa mga piyestahan po, hindi na po ako mag- makakapag-celebrate daw po ng Pasko, mga ganun lang po. Hinahayaan ko na lang po, hindi ko na lang po sila pinapatulan. Kasi alam ko naman po yung ginagawa ko po ay tama.
Nung panahon po na nakikinig na po ako ng aral ng Iglesia ni Cristo, may mga nanguusig po sa akin, mga pinsan, karamihan po barkada. Pero hindi ko po pinansin. Halip ay ipinagpatuloy ko po ang pakikinig sapagkat alam ko po na ito yung katotohanan.
Yung mga anak ko, pag nakikita nila nasamba ako, nagagalit, itinatakwil na nila ako. Subalit, ipinaglaban ko ang aking pananampalataya. Hindi ko sila inintindi.
Ang una pong humadlang sa akin ay yung asawa ko. Ayaw niya po akong padaluhin sa mga doktrina. Kasi nga po ay meron na daw po kaming relihiyon at bakit pa po ako aanib sa Iglesia ni Cristo ay uh, ganun din daw naman po yung aral na matatanggap namin. Ah, sabi ko po sa kanya, hayaan mo na ako at okay naman yung aking pagdalo at maayos naman yung relihiyon na akong dinadaluhan. Huwag mo na akong hadlangan.
Nung ako po'y sumasamba na sa, sa iglesia, naririnig ko po sa aking mga kapatid, kamag-anak, bakit daw po sumasamba kahit umuulan, kahit po bumabagyo. Ang sabi ko lang po, paglilingkod po sa Diyos ang aking ginagawa.
Nakaranas din po ako nung lalong maraming pag-uusig nung umuwi po ako sa Calauag kasi po ang pamilya ko po talaga doon ay sagradong Katoliko po. Marami pong nagtaka, marami pong nagtanong at halos yung iba po ay umiwas sa akin. At nararanasan ko rin po na pagsalitaan ako nilang ng masasama. Pero bilang Iglesia ni Cristo po ay nauunawaan ko po na tama po yung ginagawa ko.
Nung pong ako'y mag-iiglesia ni Cristo ay hindi naman po ako inusig at hinadlangan ng aking mga magulang sapagkat malayo po naman ako sa kanila. Wala po silang inimik nang sabihin ko na ako ay magpapadoktrina na sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Sa loob po ng uh, dalawang taon, nagpapadoktrina po ako doon sa amin. Nung nagdodoktrina po, eh di inaakit ko po ang aking asawa, subalit ayaw niya. Yung pala, habang nagdodoktrina sa loob ng bahay, eh nakikinig yung misis ko sa loob. Mga ilang uh, araw na nagdodoktrina na, lumabas siya. Ay nakinig na rin, magpapadoktrina na rin daw siya. Yun po ang simula nung siya ay maging Iglesia ni Cristo, yung asawa ko.
Ang aking pong mga kapatid, ang aking mga mahal sa buhay ay hinihingi ko ng awa sa Ama na maakay din sa loob ng Iglesia ni Cristo. Binibigyan ko po sila ng pasugo ng Iglesia ni Cristo. At um, patuloy pa rin po akong umaasa at humihingi ng awa sa Ama na sana dumating yung panahon na maakay din namin sila sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Umusig po sa akin, mga magulang ko po unang-una na. Kasalukuyan po ay sila po ay dalawang taon na pong kaanib sa Iglesia ni Cristo. Ganon din po yung kapatid ko po, bali po isang sambahayan na po kaming Iglesia ni Cristo.
Hindi ko po nalimutan na manalangin po sa ating Panginoong Diyos na sana po ay dumating yung panahon na maunawaan din po ako ng, ng mga mahal ko sa buhay na ito po yung tunay na paglilingkod sa ating Panginoong Diyos. Hanggang ngayon po ay patuloy ko pong inaanyayahan ng aking sambahayan at pag po may mga pamamahayag ay sinisikap ko po na masabihan sila na kung maaari ay makadalo sila at makapakinig ng aral sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Yung asawa ko po ay naanyayahan na rin. Siya po ay nagpa-bautismo na rin po. Kaya po ngayon ay ang buo ko pong pamilya ay Iglesia na po ni Cristo.
Sa kabila po ng mga pang-uusig sa akin, nanindigan po ako sapagkat sa Iglesia ni Cristo lamang kakamit ng tao ang kaligtasan pagdating ng araw ng paghuhukom. At yung mga sinasabi nila noon na Iglesia ni Cristo lamang daw yung maliligtas, nagtampo pa ako noon. Ta- yun talaga ang maliligtas. At yun ay nakasulat sa Biblia.
Ang sinasabi po nila ay, sa Iglesia ni Cristo ay mali. Mali po yung kanilang naririnig pagkat yun ay sabi-sabi lang ng tao. Hindi po naman yun ang totoo. At ang katotohanan po talaga ay yun po ay nasa Biblia na kalooban ng Panginoon Diyos.
Nanindigan po ako sa pagiging Iglesia ni Cristo dahil dito ko po na, naririnig ang tunay na aral ng Diyos na itinuturo sa araw ng pagsamba.
Nanindigan po ako sa pag-anib po sa Iglesia ni Cristo kasi po ay na natanggap ko na po yung aral.
Yung pinaniniwalaan ko dati na lahat naman po tinatanggap ng Panginoong Diyos, lahat ng paglilingkod sa Kanya, yun po pala ay hindi po pala yun totoo. May pagsamba po na tinatanggap ang Panginoong Diyos at yun po ay ang pagsamba ng Iglesia ni Cristo.
Nung ako po ay nasa Iglesia ni Cristo na, ay doon ko po napatunayan na mali pala yung sinasabi ng aking ama na kapag ka ang handog mo ay binabasa, kapag hindi ka nakapaghandog, pupuntahan ka at sisingilin ka. Maling-mali po yun, sapagkat sa loob po ng Iglesia ni Cristo, ikaw po ay maghahandog ng mula sa iyong puso, hindi sa pilitan. At yun po ang nakasulat sa Biblia.
Nabautismuhan po ako September seven, twenty nineteen sa Philippine Arena po.
November twenty-eight, two thousand nine.
July thirty, two thousand sixteen.
Nabautismuhan po ako sa lokal ng Atimonan noon pong April nine, twenty seventeen.
April nine, nineteen eighty-eight.
November two thousand nine.
Ang naramdaman ko po nung nabautismuhan po ako ay masayang masaya po ako. Lubos po yung kagalakan sa puso ko sapagkat alam ko po na maliligtas na po ako pagdating ng araw ng paghuhukom.
Noong ko po'y mabautismuhan sa Iglesia ni Cristo, ang pakiramdam ko po ay napakaluwag ng aking ano, kalooban.
Nung ilulubog na po ako sa tubig, kasabay po ang pagpatak ng aking luha sa sobra pong saya. At ngayon po ay ganap na kaanim na po ako sa Iglesia ni Cristo.
Alam ko pong ako ay nasa tamang relihiyon at narito ang kaligtasan.
Nung nabautismuhan na po ako, talagang sobrang saya ko po. Mas lalo po akong na-excite na sumamba at magpasalamat po palagi sa ating Panginoong Diyos sapagkat may kabatiran na po ako na may karapatan na po akong lalo na sumamba, manalangin at tumawag po sa ating Panginoong Diyos.
Mula po nang ako'y maging Iglesia ni Cristo, lahat po ng ginagawa ko noong ako ay Katoliko. Nakikipamiesta, naghahanda pag piyesta, naghahanda pagpasko. Natutunan ko po na yun ay aral ng pagano. Kaya iniwan ko pong lahat yun. At bilang Iglesia ni Cristo, wala na akong pakialam sa kanilang mga selebrasyon, ano man yung mga pagtitipon ng pamilya na, na labag sa aral ng Diyos, ay hindi po ako dumadalo.
Nung naging Iglesia ni Cristo na po ako, lagi na po akong nananalangin. Marunong na po akong manalangin. Dati po kasi hindi ko po alam, mga yun lang pong tinuro sa amin na kinakabisa lang po. Yun lang po yung alam ko. Pero ngayon po mula na po sa puso. At yun po talagang nais kong sabihin po sa Panginoong Diyos.
Nung Catholic pa po ako, hindi po ako nagsisimba. Madalang po, pagpasko lang. Pero nung sa nung Iglesia na ni Cristo na po ako, tuwing pagsamba po ay nakakadalo po ako.
Mula po ako nung maging kaanib sa Iglesia ni Cristo, malaki po ang pinagbago ng aking buhay. Higit po ang aking pansarili. Ako po ay dating magsusugal, nagsasabong, nagiinom, at mainitin ang ulo. Sa ngayon po, talagang ako po ay nagbago na. Wala yung pagmainitin ng ulo ko, hindi na ako nagiinom, hindi na nagsusugal, lahat po ng bisyo ay inalis ko. Natutunan kong aral sa Iglesia ni Cristo ay totoo na magbabago ng buhay ng tao.
Ang naging pagbabago ko po nung maging kaanib po ako sa Iglesia ni Cristo, hindi na po ako dumadalo ng mga piyesta. Dati po ako ay medyo umiinom din, ngayon po ay hindi na.
Noong ako naging Iglesia na ni Cristo, malaki na yung pinagbago ng aking buhay. Dati ako magsusugal, magiinom, at lagi ako sa piyestahan. Ngayon, ang dating gawain na hindi ko na ngayon ginagawa dahil isa na akong Iglesia ni Cristo.
Napakarami pong pagsubok na dumating sa aking buhay na kung ako'y hindi Iglesia ni Cristo, marahil po ay ako'y wala na, bagsak na. Sinubok po kami sa kabuhayan, kaming mag-asawa, hanggang sa sumapit na halos ay walang, wala na talaga kaming gagamitin sa pang-araw-araw. Subalit, ginawa po namin ang lahat. Nanalangin kami sa Ama, humingi kami ng awa na kami patnubayan, tulungan, ituro ang tamang dapat namin gawin. At hindi po kami nabigo. Alam namin yung mga pagsubok. Bawat pagsubok na ibibigay sa bawat isa sa atin ay mayroong kalunasan. Huwag ka laang makakalimot sa Ama.
Napakahalaga po ng aking pagka-Iglesia ni Cristo, lalo na po sa panahon ngayon na talaga naman pong laganap na po ang kasamaan, ang dami pong nangyayari sa mundong ito.
Na yung iba pong mga tao ay naliligalig na po, naguguluhan, hindi po alam kung anong gagawin. Pero salamat po sa Panginoong Diyos, Iglesia ni Cristo po ako. Hindi po ako nawawala ng pag-asa. At alam ko po na meron po akong Diyos na tatawagan sa panahon po ng mga suliranin. Hindi po niya ako pababayaan. Sasamahan po niya ako para maitawid po anuman pong pagsubok ang maranasan ko po sa buhay na ito.
Nung ako'y mag-Iglesia ni Cristo, naging panatag ang aking buhay, panatag ang pamumuhay ng aking mga anak, dahil sa tulong at awa ng Diyos. At isa pa po sa pama- pagtuturo ng pamamahala na kami ay mahikayat sa tamang pamamaraan ng buhay at pananampalataya.
Sa dami po ng mga problema at pagsubok ngayon na nararanasan ko po, lalo na po ay ako po ay broken family, ay patuloy pong ang Diyos po ang nagiging kakampi ko sa lahat ng pagsubok na pinagdaraanan ko. Sa pamamagitan po ng pananalangin, ng pagsamba, ay naiibsan po lahat ng suliranin na nararanasan ko sapagkat alam ko po na ang Panginoong Diyos po ang kasama ko. Ang Panginoong Diyos po ang kublihan at kakampi ko po sa lahat ng aking pinagdaraanan.
Mabuti na lang po at ako po ay kaanib sa Iglesia ni Cristo. Meron pong Diyos na masasandalan sa lahat po ng problema. At yun lang po ang talagang aming nilalapitan sa panahon po ng aming mga problema.
Nagpapasalamat po ako dahil ako po isang Iglesia ni Cristo. May Diyos po kaming malalapitan at dito po kami nananalangin sa araw po ng aming mga pagsamba. At patuloy po akong maglilingkod sa ating Diyos kasama ng aking buong sambahayan.
Maraming salamat po sa tagapamahalang pangkalahatan sa kapatid na Eduardo B. Manalo na walang sawang nagtuturo ng mga aral ng Diyos na nakasulat sa Biblia na sinasampalatayanan po ng Iglesia ni Cristo. Dahil po doon, lalo po akong tumitibay sa aking pagka-Iglesia ni Cristo.
Para po sa akin pong mga kamag-anak, mga kaibigan po, mga co-teachers, mga estudyante, mga kakilala.
Sa aking mga mahal sa buhay, unang-una, sa aking mga kaguro dito sa Quezon, maging sa aking mga kababayan, mga kaibigan.
Sa mga kaibigan ko at sa mga mahal ko po sa buhay.
Sa mga kasamahan ko dati at nun po sa mga barkada ko o mga kamag-anak ko.
Sa lahat ng aking mga mahal sa buhay, aking mga kaibigan, sa aking mga customer.
Sa mga Kagaya ko po na nagtitinda, sa mga kaibigan ko po, sa mga kamag-anak ko po.
Sa kapwa ko po mangingisda, mga kamag-anak at mga kaibigan.
Magpaunlak po kayo na makinig sa aral na sinasampalatayanan naming mga Iglesia ni Cristo.
Subukan niyo pong magsuri sa loob ng Iglesia ni Cristo. Suriin niyo po kung paano po kami sumasamba at ano po ang mga aral na itinataguyod po sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Wala pong masama, wala pong mawawala. Kailangan lang nyo lang po oras. Maglaan po kayo ng kaunting oras.
Kapag mayroon po sa inyong nang-aanyaya na uh, dumalo po sa pamamahayag namin, ay magpa-unlock po kayo para po mar- marinig din po nyo yung mga aral na narinig ko na siya po namin ngayong sinasampalatayanan.
Upang makilala niyo ang tunay na pananampalataya at makaunawa din kayo.
Dito ko po natagpuan ang tunay na relihiyon na dito mayroong kaligtasan.
Dahil tulad ko po noon, nagsuri din ako, naunawaan ko ang mga aral ng Iglesia ni Cristo na siya ko na pong sinasampalatayanan ngayon.
Napatunayan ko na ito po yung tunay na relihiyon na dapat pong aniban ng mga tao.
Welcome po kayo sa Iglesia ni Cristo.
Welcome na welcome po kayo sa Iglesia ni Cristo.